Hello guys! Good afternoon! Welcome to my channel, Marilou Lubato, ang proud Cebuanang Tendera. For today's video ay i-share ko sa inyo ang aking uh, mga nabenta dito sa aking munting sari-sari store. Kani nga video is January two, two thousand twenty-five. Ayan ang kalabasan ng ating pagbibinta sa New Year guys. Ayan, ubos lahat ang ating mga chichirya. Pinakamabenta dito sa akin guys ang chichirya. Kasi kaliwat kanan ang party. Siyempre nagbabalo tayo ng mga gift. Dito sila bibili guys para ako naman ang tagabalot sa kanilang mga kanang pang-gift or pang Christmas exchange chain gift. Na-late lang tayo dahil sa sobrang busy. At hindi lang yan guys, napakamabenta din sa aking mga dry goods tulad ng, tulad ng mga hanger, mga planggana, tabo, mga brush, mga baso, at marami pang iba guys. So napaka-thankful natin ngayong Pasko guys kasi nakabenta tayo. Kaya nga lang dito sa aking alak ay hindi masyado, hindi tulad last year na kaliwat kanan ang bumibili, pero nakabenta pa rin kahit papaano. Mas mabenta talaga guys ang mga dry goods kasi ginagamit nila sa party. Ayan, exchange gift na. At alam na dis na mas malaki ang kita sa mga dry goods. Pero ito lang talaga ang pinakamabenta guys. Ayan, ah, basta Pasko at saka New Year kasi may mga party. At marami ang bumibili ng ating mga laruan. Kasi ang mga bata, marami ang pera kasi may nagbibigay ng mga ninang at ninong. So dito tatakbo sa ating tindahan kasi may mga laruan din tayong mga binibenta. Kaunti din na lang ang aking mga noodles. Ayan, marami ang Humi beef. Pero sa Lucky Me is, ayan, apat na piraso na lang guys. Ayan ang ating mga soft drinks na plastic bottle. So, uh, butas-butas na siya guys. Ayan, kalbo-kalbo na. Ayan ang na ating mga naiba na na jud siya guys. Ayan, ang ating kulapo. Kulapo ang mabenta kasi mura lang guys. At ang ating gatas, Dorin Condense. Ayan. Sa twenty pieces guys, ayan na lang ang natira sa ating Dorin.
Ang ganda lang guys kasi kahit January two, January three, uh, medyo okay pa rin, mabenta pa rin dito sa aking tindahan. Nakakuta pa rin ako guys. Ayan, thanks God, nakakuta pa rin tayo. At syempre, para naman laging puno ang ating tindahan, nag-order na tayo para pandagdag sa mga kulang-kulang na paninda dito sa ating tindahan para maganda naman tingnan. Ang pangit talaga tingnan guys pag walang chichirya. Ayan, uh, lapos sa labas ang ating, ating nakikita guys. Ayan, sobrang maliwanag sa aking tindahan pag walang chichirya. Uh, pag merong chichirya guys, napakagandang tingnan, nakakaakit ng ating mga tumer. Makulay talaga ang ating tindahan pag marami ang chichirya kasi yun ang center of attraction ng ating mga batang customer. At pagkatapos ng okasyon, sobra nating busy sa mga ligpitin at kailangang mag-refill sa ating tindahan para maganda na naman tingnan ulit. Linis dito, linis doon, ayan. Rearrange sa mga stocks at mag-refill. Hanggang dito na lang ang aking yaw-yawan for today's video. Sana panoorin nyo hanggang dulo ang aking video. Thank you for watching. God bless you as all. Follow for more. See you for the next video. At syempre, lagi nating tandaan, diskarte ang kailangan para umasinso ang buhay at hindi imposible ang lahat sa taong may pangarap.